So guys, uh, let's start from the outside. Actually, this is the edging machine. Edging machine dito, uh, ginagawa or ini-edgingan yung mga cabinet na nagagawa nila. And ito naman, ito yung cutting, cutting machine. So, cutting machine siya. Dito naman kinakat ang mga board. So, katulad yan guys, nakita nyo mga nakakat yan. Hindi ko lang alam kung anong gagawin dyan. Ito naman yung mga nagawa nila. So, ito yung, hindi pa yan tapos guys. Hindi pa yan tapos. So, ayan yung mga nagawa na nila. And everyday silang gumagawa. Ayan guys, tingnan nyo. So, kung naghanap kayo ng mga legit na gumagawa, na gusto nyo magpagawa ng mga kitchen cabinet, uh, closet drawer, and anything na kailangan nyo sa inyong bahay, so mag-message lang po kayo. So, ito yung mga board. This is laminated board actually. And hindi ko na ipapakita sa inyo mga nagagawa pa na gumagawa dito. So, ito yan. Ayan, guys. Ayan. Medyo, hindi pa yan final. Pero, nakikita nyo, oh, marami. Marami nang nagawa. And, patuloy po silang gumagawa. So, nag-accept po sila ng rush orders, bulk orders. Uh, pwede rin pong international soon. So, in case that you want to order and you want to ship international, just send a message uh, in the link below. So, ito po, nagagawa. Di ko alam kung anong ginagawa nila. Ayan, busy-busy sila dyan. Ah, busy-busy. Say hello. Tapos, eh, ikaw, ikaw, dagol. Ayan. Ayan. So, sa lahat ng mga <laughs> sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, and sa lahat ng mga kaibigan ko, and sa lahat ng mga viewers ko, and sa lahat ng mga subscribers ko na gustong magpagawa ng mga interior design sa inyong bahay, o mapakondo, bungalow, or whatever, kung ano man. Kahit pa buong building ang ipagawa nyo, basta interior, mag-message lang kayo, kayang-kaya po nilang gawin yan. Mga professional ang mga gumagawa dito, batang-bata, mga gwapo pa. So, <laughs> ayan guys. So, uh, that's all for today. And thanks for watching. See you in my next video. Don't forget to like and subscribe. See you next time. Bye-bye.